Nagluto ako ng kantarili. Ayan. Mayroon siyang sibuyas, itlog, spices, at nilagyan ko ng toge, munggo na toge. Ayan, sobrang sarap, mga palangga. Crispy siya at nakadalawa ako, busog na ako. Tapos si Lalab Solomo naman nakadalawa rin. Mamaya daw kakain pa daw siya ulit. Sabi niya, "I cannot stop eating but I'm very full na." Ayan, sobrang sarap, mga palangga. Ayan oh. O, ito lang, pero may fresh na kanin, bagong luto. Kaya lang ito lang kinain ko. At ayan, ang mga hiwa-hiwa ko na mga first class na mga mushrooms. Ayan, at may nakasalang ng limang palapag dyan sa ating dryer. Ayan. Tingnan natin kung hanggang saan na naman ang aking pagpupuyat dito sa ano, sa pagdra-dry ko ng mga mushrooms na ito. Ang dami, mga palanggingging. Ayan, patuyo na ito eh. Na ano, napalit-palit ko na yung palapag niya kasi yung pinaka-bottom ay nauunang na dry. So, pinagpapalit-palit ko siya. At mayroon pa akong natira pa na mga first class pa rin na mga maliliit na bulitos na tingnan ko kung anong ano magagawa kong luto bukas. Ayan siya. Ito yung mga tinira ko. Yung ngayong catch ko. Ayan, kasi sobrang dami. Napakarami ko nang nahiwa-hiwa. Baka ano to, ilang salang pa yan. Dahil ayan, oh, gabundok yung mga hiwa-hiwa ko na yan. Para ma-dry natin. At ito ay tinira ko, mga maliliit. Kapag wala akong maisip na luto bukas, ay ida-dry ko na rin siya ulit. Hiwa-hiwa na naman, linis-linis ng mga buha-buhangin. Ayan, hindi naman yan buhangin, organic na mga nature ang mga nakadikit dyan. So, ayan. At baka bukas ay maganda na naman ang panahon. Pupunta na naman ako sa forest. Naku, ang aking pagbaboxing pa ng aking balikbayan box. Pero okay lang yan kasi yan ay pwedeng gawin sa gabi. At saka paggising ko ng umaga, ang pagbaboxing ko, pag-iimpake kasi malamig pa naman sa umaga ang panahon, hindi pa ako pupunta sa forest. Pero pag may sunshine na, pupunta na ako sa forest, eh, syempre, para makapag-hunting ng mga mushroom. Ang sarap, mga palangga. Talagang nag-match yung toge kasi nagpatubo ako ng toge.
Hindi pa siya gaanong mahahaba, pero nilagyan ko siya. At ang sarap kasi match na match pala sa kantarili. Yung yellow na mushroom, ha. Tapos spices, itlog, nilagyan ko ng harina. At saka paminta, powder na garlic, tapos ayan, pinirito ko. Sobrang sarap. Sabi ni Lalab, pag umuwi, sabi niya si Veronica, ano, magluto ka ng ganito, magugustuhan niya ito. Kasi kumakain din ng kantarili yun eh, yung yellow. At saka kumakain niya ng boletus. Itong herkotati, kumakain si Veronica nito, oy. Sabi pa nga niya sa akin eh, "Mami, magluto ka ng mushroom." Ayan. Malapit na yata siyang umuwi pagkatapos ng Amsterdam na ano nila, na travel. At ano, yung bakbakan nila ng kanilang gaming ba. Taas na yung rank nila eh. Sobra-sobra na yung rank nila. Ayan. Wala akong alam sa kanilang mga gaming na yan, ha. Silang nakakaalam dyan. Ayan. So, ayan. Kainan na, kainan na, kainan na, mga palanggingging. Ayan. At pag matulog na ako, iiwanan ko siya sa 35 lang. Ngayon, nasa ano siya, 65. Para mabilis. Tapos pag matutulog na ako, iwanan ko siya sa 35 hanggang umaga na para hindi masyadong ano, malakas ang kuryente or hindi masyadong tuyong-tuyo paggising ko. Nakabibisi-bisitahin ko siya kapag nagigising ako sa aking pagtulog. Ayan. Ang daming mushroom. Ito ang nakakamiss dito sa Finland, ang autumn season. Mga mansanas nahihinog na doon sa amin mumi, mga berries. Ayan, at syempre mushroom. Ayun. Punta na kayo dito para maka-collect kayo ng mushrooms. Katulad ko. Thank you, mga palangga, for watching.